Isang makulimlim na umaga sa ating lahat, mga kaibigan, no? So, today is the day, mga kaibigan, na kung saan ise-set up na natin yung free system unit na ibibigay natin para kay Kagawad. Finally, mga kaibigan, today is the day, no? Kahapon, pinasundo ko na kay Kagawad yung system unit at monitor na ibibigay natin sa kanya. At hindi ko kasi maimotor kasi syempre wala naman tayong four wheels o medyo malaki-laking sasakyan, mga kaibigan. So hindi ko kayang buhatin yon ng ako lang at nakamotor, naka-single motor. So sinundo na nila kahapon, di ko lang nakuhanan ng clip. At ngayon, nag-message siya na today natin isa-set up yung first na desktop computer para sa free printing services sa barangay, no? Para sa mga estudyante, mga kaibigan. So ano pa, magbihis lang ako, then let's go. Hey, hey, hey.
Dapat si
Abi, shutdown mo ito, tiratan.
Haan, sir, haan, sir. Monitor lang ito, sir. Don't save ko man. Exit. Di lang, sir, ni. Proper shutdown na ita. Ta, sir, ta baba.
Ah, okay, okay.
Then, di power. Shutdown. Tapos, no may turn on, di latta manen, sir. Di mapindot lang. Yan. Yun, sir. No Xerox la koma pay la ti adu nga kuada, mabalin latta met iti printer la ti naka-open.
Awan di ko na ito eh. Italbog mo ngayon mo.
Anin, sir? Direct yata no kan, sir. Pero
Ano i-open mo?
Direct no kayatan, sir. No in-shutdown mo koma ita computer niyo, sir. Uray i-unplug yo la ita extension no kan, sir.
Okay.
Kanga maikkat ita kuadtan. Oh, yun.
Signal, okay. Tapos no i-open mo kasta, like for example, kasta.
No naka-open iti kanya, sir. Iti ko, sir, ti mai-open, iti system unit en. Direct no kayat nga ag-open mo ten, sir. No naka-orange nga kasta, ibig sabihin naka-standby lang no ka, sir.
Ito lang no kan.
Yun, sir. So, ayan, mga kaibigan, naibigay na natin, na-set up na natin yung system unit na bigay natin para kay Kagawad, no? So, ang binayaran na lang niya dyan ulit, mga kaibigan, keyboard, mouse, at yung mumurahin na monitor. Tsaka printer niya yan, mga kaibigan, donated yan din sa kanya. Pinaayos lang niya sa atin. At ayun, mga kaibigan, nakita ko rin sa Facebook na naipost na ni Kagawad yung kanyang first project at more to come na mga units, no? Kasi syempre, ang target niya depende sa population ng barangay. So, isa pa lang yan, mga kaibigan.